Ang pag-atras umano ng kilalang kumpanya dito sa Pilipinas na nais sanang kunin na bagong endorser ang two-time gold medalist Carlos Yulo at bigyan ng malaking incentives, kaso hindi pa nga kinukuha si Carlos ay tinanggal na agad sa kanilang listahan ang gold medalist dahil sa takot na malugi ang kanilang produkto. Ang dahilan umano ay ang pagiging isyu ni Carlos sa kanyang magulang kung saan ay kumalat kamakailan ang mga screenshot kung saan ay makikita kung paano nito bastusin ang kanyang nanay na si Angelica Yulo, pati ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose.
Uh-oh.
Lalo na nung kumalat ang audio clip kung saan ay walang awa nito na sinigaw-sigawan ng kanyang nanay at sabihan ng isang sinungaling at isang magnanakaw na labis na ikinadismaya ng karamihan, lalong-lalo na ng mga kapwa nanay din kagaya ni Angelica Yulo. Kaya naman ang karagdagang makukuha sana ni Carlos Yulo na cash incentive sa isang kumpanya ay hindi na matutuloy dahil agad na siyang tinanggal sa listahan bilang number one choice sana bilang bagong endorser nila, dahil sa sobrang pagkadismaya. Ayon pa sa mga chismis na kumalat, natatakot ang kumpanya na baka malugi sila at magalit sa kanila ang mga tao at hindi na bilhin ang kanilang produkto kapag si Carlos ang kanilang naging endorser. Ayon pa sa isang netizen na nagkomento, ay mayroon daw siyang anak na mataas ang posisyon sa isang company na kukunin sana si Carlos, subalit niligwak na lang siya. Yung anak ko, medyo mataas ang posisyon sa company na sana kukunin si Carlos as endorser kaso ligwak siya. Grabe ang debate ng online meeting nila, parang isa o dalawa kakampi ni Kaloy. Kaya naman ang majority ay niligwak si Kaloy dahil nadismaya ang mga nasabing big bosses. Ayon pa sa mga ulat ay hindi lang sana one hundred thirty million ang makukuha ni Kaloy kung hindi lang siya nagkaroon ng issue sa pamilya, kundi doble pa sana at maaari pa itong matriple. Subalit dahil nga rin sa pakikisawsaw ni Chloe ay ito rin ang nakasira kay Carlos. Bukod dito, ay nakuha nito ang malaking spotlight na sana ay na kay Kaloy ngayon. The more na nakikisawsaw si Chloe, the more na mas nakakakuha siya ng benefits, the more na mas lalong nagiging negative rin si Carlos sa mga tao at sa mga kumpanya sana na nakapila sana sa kanya na umatras na. Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi nyo sa ating showbiz topic ngayon? Kung may opinion kayo ay magkomento lang kayo sa aking comment section. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-follow, like, comment, at share para lagi kayong updated sa mga susunod kong uploads. Maraming salamat sa inyong suporta.